Downy. Ito ay mabango para sa panglaba. Downy.
Panglaba ba yan? Bilisan mong mag uh, ayos dyan.
Nido. Ito ay maganda sa ating mga buto.
Hmm.
Nido.
Ano, ano naman masasabi mo diyan sa Nido?
The best milk ever.
Spell Nido.
Nido.
M I M I L O, Nido.
Nido.
Wow! Masarap! Lasang Milo. <laughs> Nido.
Ayun, marami pa akong nido doon na stock na nido.
Oh.
Yan si Mochi.
Nandiyan ka na naman na patabi-tabi dyan.
Mochi, the best uh, food.
Oh.
Mochi. Cat. Ito, hindi na ako nagme-merienda nito kasi pang basta may pagkain si Mochi.
Bilisin mo dyan, oh. Hindi pa nakapag-kwan uh, dito. Hmm, kalat-kalat pa yung mga lamesa. Di pa nakapagpakain ng isda. Ay, magulo pa dito sa kusina. Hmm. Ano ba yan? Wala nang paglagyan dito ng ano. Hmm. Yan, yung mga kalat. Hmm, walang laman. Hmm, di pa nabugasan. Ayan, kahapon pa yan. Ay, gulo. Basura, hindi pa nagkapagtapon. Hmm. Yung mga laman ng rep, isang linggo na nandyan, hindi pa nauubos. Napapanis na, naaamag na yung mga matatagal na.
Sayang, oh. Downy.
Hmm. Tapos dito sa kwan, ang daming balabalahibo ng pusa. Di pa nag ano, oh, mga naglaglagan na dahon ng halaman, di pa nababakyo.
Kain na tayo. Tanghalian. Tanghalian, alas dos media na. Hmm. Yan ang uh, pagkain. Walang kutsara. Hmm.
Alam mo yun guys, okay ka.
Hindi masyadong mag... Oh. Wacky. Kaya pa ba yung ganyan mo?
Friend, maniwala ka na. Ako yan.
Hindi na naman naniniwala.
Ayaw mo pa rin maniwala?
Kung siya nga hindi naniniwala eh.
Sa'yo lang ako hindi naniniwala. Ay, grabe na to.
Eto na! One, two, four!
One, two, four!
One, two, four! Bakit kasi?
Ayan na!
Ay! Wow, jogging!
Yes!
Sporting! Sombrero, wag ka nakakita ka. Ano muna?
Oo! Oh, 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 oh. Ay! Bakit masaya?
Ayan, at uh, gagawin natin tong itong ito. Pinutol ko na doon kasi hindi umiilaw. At uh, ayan, i-titest natin, testingin natin kung may connectivity doon sa may dito. Subukan natin. Total ang uh, kukunin na lang naman natin is uh, connectivity. Yung kuan kung may putol ang hahanapin natin, ilagay natin lang sa connectivity dito. Dito. Ayan. Tapos Pag, pagdikitin natin tong dalawang dulo kung gumagana. Ayun. May tunog, ibig sabihin may connectivity. At uh, ititis natin tong ito. I-try natin dito dito sa may uh, ano kasi tong pan na to eh, ilaw na to, uh, G R B. So yung B muna yung uh, itis natin. Hang, kasi hanapin natin kung saan yung uh, kwa. Kasi mula dito, mula, mula doon sa kwan, ito yung pinakadulo na hindi umiilaw. Kaya pinutol ko dito. Hmm. Test natin ulit. Ayan, meron na. Ikabit na natin doon. Dito. Try natin. Ayun. Umilaw na kagad. At sumasabay na doon sa may main. Oh. Hindi lang kasi may siksik na maigi. Ayun.
<clears throat> Yun. Okay, success. Mm. Eh, mahaba-haba pa naman itong pan, isang uh, dalo, ay, isang dipa.
Mga kakuya, baka gusto nyo ng
Oh, ayos na.